Si Tambok, sumama si Tambok eh. Ayan. So, ang gawa natin ngayon, mga busing, ay magpapaakyat tayo ng tubig dito sa sapa na ito. Yan. Ito yun po yung kinukunan natin ng tubig. Yun si partner magpapaandar. So may balon po dito sa malapit sa kinukunan natin ng tubig. Ayan.
So what's up? For today's video, magpaturo po tayo, mga idol, kung papaano magpaandar ng ating makina. Or
So ngayon ay siya po yung magpapaandar ng makina.
Magpaturo po tayo kay Utol, mga idol. Turo po ako. Dahil ako ay matagal-tagal na na hindi nakapaandar or hindi alam kung paano magpaandar nitong makina. Ano ba to? Ayan.
So medyo maraming tubig ngayon dito sa kinukunan natin ng tubig.
Yan. Ito po yung makina natin nga water pump. Pupunta doon sa taas ng ating sakahan ng gulay, mga idol. So ang gawin natin, so ngayon pa ako, first time pa ako, mga ka-idol, nga magpaandar or magpagana nito.
Eh ano mo muna yung ano, yung hose, yun oh, nakalak.
Ayan, ayan, maya, maya. Ay, magpaturo po tayo kung papaano, mga idol.
So first time niya po magpapaandar ng water pump.
Ito po, Natin ang water papunta sa taas. Tsaka alamin natin mabuti, mga idol. Ito ba? Ito ba, tol?
O ganyan, mula sa ano. Teka, iikot mo konti. Mali, mali, mali. Baliktad, baliktad.
Baliktad siya?
Oo.
Oo. Eh, Nyo, mga idol.
Yan, yan. Ganyan.
Tingnan mo ang hindi pa masyado, hindi Talaga alam.
So, ayan.
Or first time ko magpaandar nito makina to.
Huwag mong kalimutan sa taas.
Opo.
Ayan.
Yan.
Talagang magpapainit pa yan sa ano.
Okay. Opo.
Painitin pa yan. So si ano kasama natin, si Tambok. Ayan oh. Yung aso namin na gwapo. Baliktad, baliktad ka.
Baliktad.
Oh.
Mali talaga ako.
Yan talagang laging tandaan pag ano kasi mahirap yan pag hindi maano.
Idol. First time. First time talaga ito mga idol ha. Baka di naman matagalan siguro ang pag-practice.
O, hindi pa ako ano. Yan.
Yan. Ah!
So malapit na. Malapit na yan. Basta umuusok na. Malapit na yan kapag umusok na.
Ganyan talaga mga ka-idol. Oh, wala akong lakas ngayon ah. Bakit ganyan?
Hindi mo pa nahuhuli yung ano, yung kiliti ng ano.
Makina. Okay. Yun, grabe idol. Okay na. Okay na mga idol.